Magandang araw po, sir, sa inyo dito po sa Barangay Pilion, Polillo, Quezon. Salamat po at kayo nakarating sa panahon ng eleksyon upang mabigyan ng pagkakataon na maisaayos at maipagpatuloy namin ang magandang eleksyon dito sa aming barangay. Sa pangunguna po, na ako po si Rod Madriñan, punong barangay captain ng Barangay Pilion, Polillo, Quezon, ay muli po nagpapasalamat at mairaos po dito sa aming barangay ang maayos pong eleksyon sa maghapong ito. Dalangin ko rin po naman na ako po ay nagpapasalamat sa aking mga kabarangay sapagkat po ako po ay nabigyan ng tatlong termino at pagkakataon na ako po ay makagraduate bilang isang punong barangay. At ninais ko po rin na ako po ay hindi po nagpalaban maging sa pamilya ko, maging punong barangay, asawa ko, sapagkat po sa akin pong dinanas sa tatlong termino, gusto ko rin po mabigyan ang kabarangay ko na gusto magserbisyo at manungkulan dito sa aking baryo. Kaya po pinapasalamatan ko po ang isang mensahe ko po sa kasunod kong maglilingkod dito sa aking barangay at sa buong bayan ng Polillo at sa buong Pilipinas na sana po ay maging maayos at matugunan ang lahat ng pagkukulang sa kanilang mga nasakupan, sa kanilang mga obligasyon bilang mga punong barangay. Yun lamang po at maraming salamat po sa inyong lahat.
Magandang araw po. Ako po si Maria Agnes B. Asnar, dito po sa Barangay Pilion. Isa po ako sa kagawad ng barangay. Nagsimula po akong maging kagawad ay 2013 hanggang sa kasalukuyan po. At ngayon po ay barangay election, ay kung papalarin po ay pangatlong term sana. Ang masasabi ko po ay sa loob po ng aking dalawang termino na kasama ko po ang aming barangay captain, Ronald Madriñan, sa loob po ng 10 taon na siya po ay aking nakasama dito po sa aming barangay. Masasabi ko po na isa po siya sa mapag-alaga na kapitan. At siya po ay kahit po sa hindi masasabi nating hindi sapat at honorarium po yung aming natatanggap, pero sa lahat po ng pagkakataon, siya po ay nakasuporta sa lahat po sa amin. Lahat po ng aming problema, basta sinabi namin sa kanya at kaya naman po niyang gawan ng paraan, ay hindi po kami nagdadalawang sabi. Siya po ay masasabi kong Sobrang napakasuportang pinuno. Ang amin pong mga problema, kung meron po kaming mga hindi pagkakaunawaan, yun po ay nasasabi namin sa kanya na parang siya po ay isa lamang naming kaibigan. Hindi po kami nangingimi na magsalita sa kanya na kung ano man po yung aming nasa sa loob. Talaga pong hindi po ako nagpapalakas o ano paman, pero sa lahat po ng naranasan ko sa kanya bilang kagawad po niya, siya po talaga ay iniidolo ko at wala po akong masabi. Siya po ay sobrang supportive sa amin dito sa aming barangay.
Ako nga po pala si Joren Flores, bilang barangay kagawad na nakatapos din po ng tatlong termino. At kasama ko po sa panunungkulan ng aming po kapitan na natapos din po ang kanyang termino. Sa tatlong termino po namin magkakasama, ang hindi ko po makakalimutan sa kanya ay yung pong mapagbigay sa tao at mabait <clears throat> at siya ay maalalahanin sa barangay. At saka po siya ay talagang active po sa amin na naging kapitan na halos po lahat ay kanyang dinadamayan at kanyang sinusuportahan ng mga kabarangay. At ako naman po, bilang isa pong kanyang kagawad, ako po naman ay tumutulong bilang mapaglingkuran po namin ng maayos itong aming barangay sa aming natapos na tatlong termino. At ang isa pong bilang po sa kapitan, yan po ay para ko ng kapatid <clears throat> sa tatlong taon na, sa tatlong termino po namin nagkasama. Kami po ay talagang lagi nagdadamayan at kami po ay hindi naghihiwalay kahit saan po kung ano pa pong maging problema namin sa aming sariling pamumuhay.
Ako po si Lorenzo Celia Ongos Jr., naninirahan sa Barangay Pilion. Ako po ay 48 years old. Sa panunungkulan ng aming kapitan, masasabi ko lang po ay okay naman po. Lahat ng pinayatag niya at sinabi niya nung nakaraan na kanyang gagawin ay natupad po. Kaya maraming maraming salamat po at nakita namin ang kagandahan ng Barangay Pilion. Unti-unti nang lumalago at umaasenso. Kaya proud po ako sa aming kapitan.
Dito Talavera, may 73, 1951 ako eh. Masasabi ko po lang, nang buhat nang umupo yan, ay kami hindi napabayaan. At yung lahat ng mga sinasabi niya ay nagkatotoo. Yun po lang at maraming salamat.